Yan, magandang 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 umaga sa inyo lahat mga brother. Time check, 6:30, 6:30 na mga brother. Makulimlim. Sabi ni Grab, yung biyahe daw ngayon, magiging 24 hours na mga brother. Palakpakan naman tayo dyan. 24 hours na daw tayo, kaya sana maging maganda yung kalabasan ng biyahe natin ngayon.
Paano masabi?
At sana, talaga.
Hindi totoo yan.
<laughs> So, maraming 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 salamat sa mga brother natin sa mga oras na ito na kung saan bumabiyahe na sila. Ingat kayo mga brother, ingat ingat sa
Bola lang yan.
drive at sa biyahe nyo. So, pag-uusapan natin ngayon sa araw na to mga brother is
Tumigil na kayo eh, ha? Ano ba yan?
Charan! Headlight mga brother, headlight. Pag-uusapan natin. Bago kayo sumampa ng sakyan nyo, check nyo mga brother yung headlight nyo kung gumagana.
Paano masabi?
Kaliwat kanan. Sabi nga nila, kung yung side mirror, third eye mo sa pagmamaneho, yung headlight, ilaw mo sa pagmamaneho mo. Ayun, ganun yan mga brother, kaya check nyo.
Bola lang yan.
Siyempre, kailangan gumagana yan mga brother, mahirap na. Pag inabutan kayo sa daan, abala yan. Abala sa daan. Tapos, pag nasa skyway kayo mga brother, patay kang bata ka. May penalty yan mga brother, kaya kailangan mo ng reserba, brother.
Hindi totoo yan.
Kailangan mo ng reserba palagi. Kasi, pag nahuli ka doon sa skyway, nangyari na sa akin to, nahuli ako doon. Pundi yung isang headlight ko. Buti na lang mga brother, may reserba ko. Kaya, binigyan naman nila ako ng oras para mapalitan. Kasi, sabihin naman sa'yo ng enforcer doon, o sige, palitan mo kung meron kang reserba dyan. O. Siyempre, shout out sa mga brother natin enforcer dyan. Kaya, mga mababait naman mga brother natin enforcer. Siyempre, ginagawa lang naman nila yung tungkulin nila eh. Para rin sa safety natin mga brother. At sa mga iba pang mga motorista, para rin sa safety nila.
Paano masabi?
So, kung meron ka nito, pwede ka magpalit doon sa skyway para tabingan nila.
Oh, ano, bakit?
Pero kung wala kang reserba mga brother, naku, yari ka dyan. Parang dinig ko, hindi ko lang masyado naklaro dati, parang 5,000 brother, 5,000 multa niyan.
Hindi totoo yan.
Kaya ingat-ingat, at saka check din ang headlight. So, Kailangan nyo headlight. Yan mga brother. Kasi yun yung ilaw nyo sa daan. Okay? Check nyo headlight. Maraming maraming salamat sa mga grupo ko sa Midnight Boys. Shout out sa inyo. Mabuhay kayo mga brother hanggat gusto nyo. Sa mga hindi pa nakalike, nakasubscribe sa channel ko, subscribe kayo, like, click notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video tungkol sa sasakyan. So, salute sa mga brother natin dyan. Ingat-ingat sa biyahe! Let's go, mga brother! Let's go! Biyahe na tayo! Dahil wala pa sa tunog dito sa amin, baba tayo! Ingat-ingat mga brother! Ingat-ingat sa biyahe! Paulan! Mas lalo ngayon ang tubig basa! <laughs> Ang tubig daw basa, eh di wow! At yun mga brother! Naka first blood na ako mga brother.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Time check, na-drop ko si ma'am ng 11, <laughs> 8:30 mga brother ah. Di ba naka first blood kagad ako dun malapit sa amin? Kaya sana all makarami. <laughs> Yun mga brother! At naka-tatlo na kagad tayo.
Hindi totoo yan.
Time check, 9:40 mga brother. O, diba? Mukhang maganda ang simula ng ano natin ngayon sa biyahe. 24 hours. Tandaan nyo mga brother ah. 24 hours na ang biyahe natin. Ngayon, starting na yan mga brother, October 20. Hindi 21, hindi 22, hindi 23, October 20 <laughs> mga brother. 2020, 20.
Ano ka nasisira, ulo?
Ayan! Ang daming 20 nun. Kaya, good vibes, good vibes tayo sa umaga mga brother. Good vibes, iwanan ang lahat ng bad vibes at ingat sa biyahe kasi maulan. Ang tubig, basa. <laughs>
Gago!
Aha! Time check mga brother! Alauna pasado. Nandito na ako ngayon sa Intramuros mga brother. Intramuros na ako. Tinadtad ako ng pitot mga brother. Akala niya susuko ako. Yari siya. <laughs> So, medyo maulan. Medyo maulan talaga siya. Hindi na naman titigil tong ganitong klaseng ulan. Kaya ingat-ingat mga brother sa mga biyahe dyan. Ingat-ingat kayo. So, papasok ako ng loob ng Intramuros. Subukan natin mag-video. Okay? So, yan mga brother. Ang simbahan ng Intramuros mga brother. St. Peter Basilica. Ito ba yun? Hindi. Manila Cathedral mga brother. Manila Cathedral. Okay, oh. Yan. <laughs> Ito yung matindi mga brother, naliligaw na ako. Nasa kagubatan na ako, ewan ko kung saan na to. <laughs> Patay ka bata ka. <laughs> Oh. Ano to? Sarado na. Patay ka.
Alam niyo kung ano to, mga brother? Ito yung tinatawag na Arroceros Green Park, mga brother. <laughs> Maganda dito, maganda dito sa loob. Puro punong kahoy. Ayan, ang dami. Ito yung ipinaglaban ni Yorme na hindi mademolish, mga brother. Dito to, sa malapit sa may SM Manila. Oh, di ba? Para kang nasa probinsya, mga brother, kung nandito ka sa loob. Ayan siya. May drop ako dito, dinrop ko si ma'am, kaya nandito ako ngayon. At ayun na nga, mga brother. Nandito na ako ngayon sa Malabon, mga brother. Galing ako kanina doon sa Quiapo, Santa Cruz. Nakakuha ako ng Fairview, mga brother. Nilusob ko ang dagat ng sasakyan sa Commonwealth. <laughs> Ayun! Tapos galing Fairview, nakakuha akong Palawang Bato. Sulit na sulit, mga brother. Tapos nakakuha akong Pamalabon. Sulit ulit! Ngayon, malapit na ako sa amin. Hindi na ako babalik. Akala nyo, babalik pa ako, ha. <laughs> So, shout out, shout out sa mga sumusubok bumiyahe ng 24 hours natin, mga brother dyan. Ingat, ingat, ingat kayo, mga brother. At hindi talaga tumigil yung ulan. Kaya mas lalong ingatan ang pagmamaneho. Mas lalo ngayon ang tubig basa. <laughs> Kaya ingat, mga brother, pag inaantok matulog. Huwag masyado magpumilit, mga brother. Kita-kits ulit sa sunod kong vlog, mga brother. At ako'y relax na. <laughs> Time check! 9:20 na, mga brother, kaya hindi na ako bababa. Bukas na naman. Okay? So, maraming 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 salamat sa mga nag-like at nag-subscribe. Subscribe nyo Aklanon TV, mga brother, para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara! Samahan nyo na ako pauwi. Ingat, mga brother, at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Boo! Ayan, mga brother. Talagang hindi tumigil ang ulan. Talagang hindi talaga siya nagpapigil, mga brother. Kaya ingat-ingat. Ingat-ingat sa pagmamaneho. Konting tiis. Dahil madilim ang kalsada.